Magandang araw po mga ka-farmer at welcome back po sa ating channel. Ngayon po ay magtutusok tayo ng ilong ng baka. Pero bago yan, ipakikita ko muna sa inyo ang ating kakailanganin. Kailangan po natin gumamit ng gloves na rubberized po yung palad for safety purposes. Ayan. At kutsilyo na matalas. Mapurol-purol nga kutsilyo, asahin mamaya. Siyempre ang ating pantusok na stainless. Number 17 po ang ating lubid. 12 mm ang gamit kong pangtusok. Yan. Para hindi ganun kalaki yung magiging butas ng ilong ng baka. Nylon. At syempre mortigon kung kakailanganin. Magbabaon na rin tayo. Yan, ito po ang aking gawang mortigon ay number 20 lang ito. Kaya lang naging malapad yung nasa ibabaw niya gawa ng dinoble ko lang yung lubid. Kaya po ganyan ang itsura. Mas naging malapad. Yan, yun po yung gamit kong lubid, yung nasa kanan. Ginagamit ko rin po pagka ako'y nagbebenta po ng pang-ilong or ng pantusok ng ilong. Doble lang po yan kaya nagmukhang malapad. Yan po ang mortigo natin. Yung mga binebenta ko po ay yung kulay orange. Gawa ng yung kulay orange number 22 ang lubid doon, mas malaki, mas matibay. Ito number 20 lang. Yan, ito po yung number 22. Yan po yung aking ginagamit sa mga mortigo na aking binebenta. Mataba na po yung lubid na yan. Tsaka mas maganda yung pagka-nylon niya. Yun nga lang ay medyo mahirap gawing mortigon. Gawa ng medyo pino yung kanyang hibla. Hindi kagaya ng kulay blue na pino din pero magkakasama pa rin sila kapag tinanggal mo yung paso ng kanyang hibla. Yan. Sana po hindi umulan. Medyo madilim-dilim po ang langit ngayon. Parang may bagyo ata sa may bandang Cagayan. Pagkatapos ka-farmer, magdi-disinfect tayo ng ating pantusok. Ayan. Stainless naman, kaso nga lang iba pa rin yung malilinis muna natin bago gamitin para sigurado. Ayan, linisin lang po ng alcohol at gumamit ng bulak. Bulak na may alcohol.
Yung araw po. Anong iyong ginagawa, kuya?
Anong ulam, ikaw?
Nagkakape.
Meron ka pong lock.
Kape muna tayo.
Kumain na po ako. Salamat po. Meron na kayong lock dyan.
May
Lock.
yung?
Goma po.
Ay, meron.
Meron. Ang dami ata kayo dyan goma eh. <laughs>
Naghanda na ako, meron na ako. Hinahanda ko na yun.
Mga pinagpalitan ng gulong.
Ang bilis na tumakbo. Pagka inano ako ay naiiwanan ako.
Malakas na ha. Sugat mo eh.
Ah, wala.
Gamot yan, gamot.
Wala yan, sir. Kaunti lang yan.
Aray sa nanay eh. <laughs>
Asan yung guma mo, sir? Bossing yung palagay dito.
Maliit lang naman yan, number 17 lang.
Lakas ng dumagos pagka nagdagos.
Tuturuan na rin natin ng pampatakal.
Sige pa, ano?
Sige.
Yeah.
Tama lang ho. Number 17.
Tama lang yan. Okay. Okay na yan.
Tama ka? 25-15.
Ayos na. Ayos na yan. Teka.
Konti pa kuya. Ako na po, ako na.
Yan. Ng pagsigundang. Saka yung isa ipalitan na din natin ng pang ano, dito din baga mapalitan ng mortigo natin. Ang likot ay nag-iisa ako pag walang katulong ay ang hirap palitan.
Ah, kasi isa hong dala ko.
Ha?
Isa hong dala ko din eh.
Nandito yung dala mo? Dito ay palit.
Ah, andyan pa. Sige. Akala ko hindi, akala ko naikabit nyo na. <laughs>
Hindi ko nga maikapit pagka ako na nag-iisa. Gawa ng wala man lang magila.
Opo. Ito natin ang malaki-laki. Malaki na yan eh. Large na yan.
Ano, luluwas na kami. Pinayagan mo na.
Wala pa.
Pagka hinila ko ay wala man lang mag-alalay, ay hindi ko mahila-hila.
Basta. Opo. Nasaan banda ho yung baka?
Nandun sa may pwesto doon natin.
Aray kuya.
Hindi ko nadala ito flies.
Huwag na ho.
Dito ba sa kaliwa?
O doon sa may unahan ng basketball court.
Ah.
Kaya paglagay dito pagka wala mo lang isang taga-alalay kang kasama.
Oo.
Pagka ako nabili, wala na akong alalay dyan.
Malaki-laki rin eh. Malaki na rin yung bakang yun. Dami sasakyan dito. Ano gawin pa yun, Sid?
Ito, ang dito. Pagdalay ko dito, dito ko natin dati tira sa mga kahoy dito.
Dito na lang po ako.
Dito na, dito mo. Baka kung dito mo nakakain dito rin. Dito na lang sa lugar na ito. Dito maraming ano.
Apo. Sasabay na rin yung pagtuturok. Turukan na ng vitamins para in case na matusukan ay hindi masyadong tatamlay. Hihina kasing kumain yun pagka ano, natusukan. Mamamayat. So ang edad ng baka pag inyong tutusukan, or yung baka kapag inyong tutusukan, wala po yung eksaktong edad. <clears throat> Basta ang baka ay matigas ng hilahin or sa tingin nyo delikado na kayong mag-alaga, kayo ang nahihila, pwede nyo na tusukan. Hindi nyo kailangan pang paedad din, paabutin pa ng 2 taon saka tutusukan. Kalimitan ng mga bakang ano, magugulang ay yung mga galing norte, mga dinadala dito sa Quezon, Batangas. Tinutusukan na yung mga ano na, 2 taon mahigit. Kaya pag tinusukan, napakakunat. 5 ml lang. 6 ml pala to. Ayan, ganyan bubbles, ang hirap tanggalin yan, no? Ating tanggalin. Maliit naman eh. Huwag lang sobrang laki. Patak na yung gamot pero andun pa rin. Basta maliit na okay lang. Ating mortigon, palitan na natin. Ayan. Oh, kutsilyo.
Hey! Hey! Kaya tatalian natin ang isa sa may liig, ano. Suportahan natin. May lak na ito eh. Dati ang amo nito. Kaya yung isang pang ilong niya eh. Sinasampa ko muna bago ko birahin.
Sa ilong ho natin dali, tatali. Ang uso.
Teka. At hindi.
Hindi na po.
Yeah.
Para hindi makapalag. Pasok. Ganyan ka na, ayaw mo pumasok eh.
Ayaw nga pumasok na eh. Yan, pasok. Yan, papasukin natin.
Eh.
Hey! Umalis. Yan, ba? Baka naman lumukso. Hindi kaya lumukso naman.
Hindi. Yan kuya, hindi na, are. Are na lang po, are na lang.
Ayun na lang. Teka, teka, titatali ko muna din to. Baka hindi kaya biglang magpilay-pilayan.
Hindi po. Mas maganda nga ho yun, para <laughs> hindi makaano.
Sige. Ang lakas na niyan. Ang lakas ng dumagos.
Malaki na ho eh.
Gagalaw, gagalaw yata. Gagalaw. Ito maluwag itong ano, hindi. Ganyan dapat. Teka, teka, ilagay muna natin.
Okay na po, okay na po.
Ah, sige. Nasaan yung guma natin?
Sa akin po.
Ah, sige.
Isang hirap na.
Ilong o yung sa ano? Itong sa ilong ang una natin tanggalin, Choy.
Teka lang po.
Matigas talaga yan.
Nasaan po yung lumang lubid?
Ah, ito yung luma. Teka, ano muna natin? Tanggalin muna natin ito. Kawawa naman. Hindi, parehas naman sila ng haba, ano? Siya. Kaya bubukayin ko. Hey! Ayan, binata ka na ngayon.
Ayos na po.
May tusok ka na.
Yun yung mga kadagos.
Oo. Binata ka na ngayon.
Bali, wala naman sa kanya eh. Hindi naman nasaktan eh.
Ha?
Parang hindi nasaktan.
Wala nga. Bali wala nga. Ayan, diyan muna ako, Choy. Pakikita muna ako. Bossing. Sige, pwede na. Hahawakan ko lang naman ito eh.
Sa inyo po. Ari po.
Oo, oh, yan. Papalitan ka lang naman, hindi ka naman sasaktan eh. Ah, gwawala ka. Oo. Huwag ka magwala.
Parasin ko.
Wala kami.
Eh.
Yan. Yan, mga titira na. Ayun, yan. Kasi isa mo lang yan. Yan. Yan, yun na lang. Saka na lang ko ayusin. Hindi na yan basta. Saka pagka yan eh, makakatakas, mahihila ko na yan. Mahahawakan na ako eh. Oh, yan. Yan naman natin hahawakin.
Ari pong isa.
Itong isa naman itatanggalin natin. Oo. O, teka muna, tatanggalin namin yung isa. At magdadalawa ang mortigon mo. Teka muna. Ikaw eh, galit na galit ka eh. Hindi ka na masasaktan. Papalitan ka lang ng mortigon mo.
Sige po. Kamay niyo kuya, baka maipit.
Sige. Galit na galit ka eh. Papalitan lang naman ang mortigon ikaw. Masama may sasaktan ka. Oh, ayan. Alis na. Wala na ito. Ayan.
Pugi na.
Kita mo kagagaling mo.
<laughs>
Ikaw naman eh.
Pugi na.
Oh, hinihila lang ang mortigon mo eh. Ikaw ay galit ka na. Yan, diyan ka na. Diyan ka mangain. Ikaw ay galit na galit eh.
Ay, wala niya hinahawakan. <laughs> Pero ngayon mailap eh, tatakbo na agad yan eh pagka ano. Talagang mailap.
Pero maamo siya. Hindi naman siya kasi nung...
Ibig sabihin kung talagang mailap nga, tatakbo nga ho yan. Malayo.
Nasaan yung palpak na?
Paltak pa ito po.
Yan, diyan ko tatali siya. Doon ko muna pinapaubos yung ano nila, damo nila doon at gawa ng pagkaubos na doon, saka ako lilipat dito.
Kasing-kisig ang itsura.
Dito ko na muna itatali. Mamaya ko na lang ililipat. Mamaya pagpapainom ko, ipapainom ko maya maya.
Oh, ito, murtigo na maliit.
Tabi nyo na lang ho.
Sige. Kasi pagka ano, tinatabi ko talaga yan, mga pinaggamitan nila.
Tabuhan yung paltak.
Ando na, ayan, ito.
Ah.
Ayos na, dito na muna siya.
Lambot-lambot pa matusukan yung isang ngayon. Hindi kaya
Saka parang hindi siya nagalit, ano? Parang hindi siya nasaktan, ano? Tingnan mo, ayan, bali wala, oh, ayan, oh.
hindi na ho nasaktan yan. Hindi na masyadong iindahin. Ibang baka pag natusukan ni ilang araw na hindi makakain eh. Tatawaw pati ho yan gawa ng vitamins. Yung naturo ka ng vitamins. May gitna dyan kayo. Ang ano.
Ay, hindi man ako nag-aalis. Hindi man ako nag-aalis. Kaya sabi ko nga sa iyo, pag uwi mo ay tusukan na kita.
Oo.
Kaya chinat ko na agad sa iyo para sabi ko pagdating noon,
Wala lang akong laki.
sobrang haba. Sama naman pag sobrang haba. Pagka sobrang haba ay nayayasak lang ang damo ay hindi naman nakakain.
Tsura. Sakto lang ho yung murtigo na na. Hindi may.
Sakto lang ano.
Oo. Meron ako din mas malapad. Eh, sayang rin. Hindi magagamit.
Takot na sa iyo eh.
Kilala na ako. Kala ay sasaktan.
Dito po. Ganda na ano.
Oo.
Nagbilog na ng katawan ano.
Bilog na.
Halos nagpapareha, halos hindi na naglalalayo doon sa isa.
Sige, may isang taon pa sa inyo eh. Hindi ko pati si Jama anong katawan niyan.
Halos.
Hindi talaga ninipis yan. Kaya ba sabihin gutom. Kaya hindi nyo ipasto na dalawang araw. Hindi yung basta-basta ano.
Ba, ay, hindi ako nagayon.
Makapalang ano niyan.
Pagkakano'y binibisita ko yan ng
Makapalang katawan sadya.
maga, tanghali, hapon.
Saan kamay ko? <laughs> Nadali ang balat.
Ay ako din na dito. Ay balat din. Ay, wala naman yan. Sanay na tayong masugatan.
Di ni nadali. Iwan ang balat eh. <laughs> May balat lang.
Sanay na tayong masugatan.
Ay, pa ako. Nadali ng lubid doon nakaraan.
Bagay talagang nag-aalaga ng hayop ay pagka may kaunti sugat ay hindi na iniinda.
Sanay na. Di man lang nadala eh.
Mga isang linggo, tatanggalin ko na rin yan. Yung mortigo na yan.
Yung mortigad po. Yan, gawin nyo lang kuya, ilipat nyo na lang din sa may ano. Ilipat nyo na lang din sa may loob.
Oo.
Yung pangilong. Nalapit pa.
Hindi na mo yung sugat niyo, kinakain ng langaw.
Kaya nga po.
Yan.
Sprayan natin.
Laki na ng pinanda, no?
Makapal lang huli. Wala rin kapuwit-puwit na nang dumating dito.
<laughs> Kaliit-liit yan nung dinating mo dito.
Yung mga bagong panak ho doon na hindi ko lang alam kung kailan nilalabas yun. Yung mga bagong panak doon sa binilang ko nito. Sa Tiaong.
Ba, eh, bakit parang may ganyan ang gawa niyong pagkatusok, ano?
Oo.
Parang may ano na sipon.
Parang naglalaway.
Oo.
Hindi yan mag-iinom. Sugat po.
Sugat ng kaunti. Kahit ilalagyan ko ng bulilay, ay pagkakaano ay
Eh di natin na sprayan. Arin na rin. Kaso nga lang ay
hindi yan nilalangaw.
hindi ko lang ho alam. Gamot lang din na rin.
Baka dapat ay yung isa hindi nilalangaw.
Grasa ho. Iba-iba.
Ah, grasa.
Oo. Malagkit yun eh. Ayaw na po ng langaw yun. Sumilog na. Malago ang damo.
Hindi ko pa dito tinatalian. Gawa ng pinagtali dito. Lilipat ko na dito sila. Dito ko yung pinatutulog eh.
May baka pa ho doon sa kabila doon.
Yung atin.
Hindi, yung dalawa ho doon nung nakaraan.
Ay, doon yung sa kabila.
Oo.
Pagka hindi ako pinagtatali, natali siya. Kay Rapi yun.
Oo.
Manugang ito ni Jerry.
Yung isa nandun.
Andiyan oh, nandiyan sa may lugar na yan.
Ah. Ayaw niyo pa ibenta yung, ano, yung isang Tagalog na malaki ng tiyan.
Yun nga eh, pagka ano eh, ano ko nga yun.
Sayang nga yung panahon doon. Sabihin niyo kung papalitan, hindi palitan.
Di ko na papapalitan. Eh, di naman ako kukuha doon. Kung hindi naman yun sa akin dinala, eh, di ko naman ako kukuha doon.
Parang naaawa lang kayo.
Mm-hmm. Saka, dinala sa akin ang basta na lang.
Kaya hindi mo lang pinatingnan sa inyo.
Walang kasabi-sabi. Mm-hmm.
Lugi ko kayo doon sa pagod eh, doon sa isa.
Oo nga.
Doon sa isa, tutubo kayo. Pag-graduate na ata ang inyong anak eh.
Graduating na ngayon.
Ah, iba-iba na. Ano gawang kurso?
Fourth year IT.
Ah, IT.
Sa third year eh.
Wala.
BS na.
Wala naman natang exam-exam na yun eh.
Parang wala. Kaya lang ang OJT. Wala mo, hindi ko makapag-OJT dito kagad.
Oo, ayun nga. Mahal lang magbabayad pa sa gayon.
2-3. Ay, 2-5.
Ano po yung kada buwan?
Hindi. Sa buong ano, sa buong OJT.
Ah, buong OJT na yun. Mura.
2-5 lang daw.
Kano kaya mga ganitong...
Pintuan.
Oo.
Parang wala. Maraming ano niya, nagtitinda. Nagtatanda yung mga born again.
Ah, born again po. Ano kaya? Salamat.
Sige.
Oo. Mga ka-farmer, pauwi na ako. Pero bago ko umuwi ay bibili muna ako ng ano, molasses. May nagpapabili lamang ng molasses. Kano po dito?
280.
280. Sabo. Ito lang po.
Walang hindi malagot. Ito yung pabili ng aking katrabaho. Pabili ng aking katrabaho na nagkakambing at nagbabaka na rin. Ayan. Babagong nagbabaka yon. Babagong nag-aaral. Kaya mga tanong-tanong, palagi nagtatanong sa akin yon, yung aking katrabaho na yun, si Marvin, parang Marvin, yan. Shoutout nga pala sa iyo. So, kaparmer, ay hanggang dito na lamang muna ang ating video. Ayan. Maraming salamat po ulit sa inyong oras. Happy farming po. Mag-iingat po kayo palagi, lalo na po dyan sa may bandang Cagayan. May bagyo po ata ngayon. Dito naman po ay ayos ang panahon. Wala namang ulan, pero medyo madilim ang langit. Ayan. Happy farming po, ingat po kayo at God bless po sa ating lahat.